Hello mga papadayan ko, nandito naman ang lola nyo. Akala nyo malungkot lang yung mukha ng lola nyo. Hindi mga papadayan ko. Sinamahan ko kasi yung anak ng amo ko. Nandyan siya sa pangalawang door, oo. Kasi nagpa-check up siya ng ngipin niya, oo. Nagpa-brace kasi siya guys, oh. Kaya hindi ako pwedeng mag-ingay kasi hindi naman sa bawal mag-ingay, pero nakakahiya kasi pag mag-ingay ka tapos ikaw lang yung tao dyan ba. Kaya kasi dito guys, kung pupunta sila sa mga hospital or sa clinic, kailangan talaga may appointment. Ngayon, nakikita nyo wala akong kasama. Nagkataon na yung appointment ng apo ng amo ko, siya lang isa. 7 ng gabi yan guys. O, kaya kailangan kong umupo lang dyan, hintayin siya hanggang sa matapos. Nandun siya sa kabilang door, oo. Naririnig ko yung ingay ng paano ayusin yung ngipin niya, oo. Yung makina. Ayan ang lola nyo. Hindi lang mapakali yung lola nyo guys kasi ang tahimik talaga dyan. Walang ingay, walang ano-ano, oo. Yung ako lang isa dyan na nakaupo sa waiting area ng pasyente. Ayan ang lola nyo. Oo, palabas na kami ng clinic guys. Oo, natapos na siya. Hindi ko siya pwedeng videohan kasi alam mo naman dito sa kanila, yan lang yung pinagbabawal sa kanila guys. O anino nyo na lang makikita niya. Eh, kasi bawal sa kanila videohan unless na lang kung sasabihin nila or videohan nyo kami. Pero kasi pag walang permission at the same time sinabi na ng amo na bawal videohan yung mga bata, hindi talaga binibidyohan. Kaya ayan, papunta kami ng sasakyan. Oo, pero alam na ang apo ng amo ko nag-video ako. Oo, alam niya yan. Kaso alam niya kasi na bawal, kaya sinasabihan ko rin siya na huwag ka sumali. Kasi baka makita ito sa social media, mapagalitan ako ng mama mo. Kaya nakikinig naman, oh. Alhamdulillah, mabait naman itong apo ng amo ko. Wala naman ako masabi. Madali siyang anuhin, kausapin. Alam niyo, mahilig siyang makipagkwentuhan, oo. Gustong-gusto niya daw yung mga Pilipina, kay kasi parang ang dali-dali lang daw makaintindi sa kanya ba. Ayan, palabas na kami. Alam niyo, habang palabas na yun kami, nagkakwentuhan kami. Tinatanong ko siya about sa ngipin niya, kumusta naman. Masakit daw kay kasi nagapaayos siya ng ngipin ba, yung ginapantay yung ngipin niya, kaya siya nagpa-brace. Oh. Ayan, pauwi na kami kaya medyo masakit. Nagdugo kaya yung mga ngipin niya. Nakita ko. Sabi niya pa masakit masyado. Sabi ko, okay lang yan, tiisin mo na lang at least, sabi ko. Gaganda rin yung ngipin mo. Ayan na, pauwi na kami, palabas na kami dun sa clinic. Hindi ko alam kung anong lugar ito dito sa Kuwait. Oo.
Tanging maneho na may, talagang taga-maneho na lang namin ang may alam dito. Ayan, pauwi na kami. Gabi yan, alas 7. Alas 7 kami pumunta doon. And then, mga 30 minutes kami. Oh, 30 minutes kami doon, oo. Tapos, nakauwi na kami. Ayan, oo. Ayan, yung taga-maneho namin bumaba pa sa McDonald kasi nag-order yung tatay ng apo ng amo ko na pagkain para sa kanila. Kaya habang nandyan kami guys, dalawa, nagakwentuhan kami. Oo, nagakwentuhan kami dyan dalawa. Ayan, paalis na kami. Oo. Yan, on the way na kami papunta doon. Nakikita nyo naman yung labas guys, no? Ang tahimik. Alam nyo, dito sa Kuwait, ito lang yung masasabi ko, no? Kasi alam ko naman na popular sa Pinas yung Kuwait na maraming namamatay o paminsan alam nyo mga papadayan ko, paswertihan lang siguro ng amo dito sa Middle East. O, paswertihan lang tayo ng amo kasi lahat naman tayo hindi natin alam yung kapalaran natin, di ba? Parati ko na lang sinasabi na kumbaga sa isip ko kasi mga papadayan ko iba. Sabi ko, kung hindi ko magawa ang isang bagay, pagsisisihan ko yon, oh. Paminsan kasi tayo din ang gumagawa ng kapalaran natin, di ba? Huwag kang matakot mamatay. Oo, matakot ka kay Allah. Kasi si Allah ang nakakaalam ng lahat. Alam mo, pag nandito tayo sa abroad, number one na kailangan natin is prayers. O mag-pray tayo kay Allah na ipagkaloob niya yung magandang adhikain or magandang gusto, magpangarap natin sa buhay natin, sa mga anak natin, ipagkaloob niya yun sa atin. Kasi alam nyo guys, ang kamatayan kahit saan ka mapunta, pag oras mo na, oras mo na, hindi wala ka ng excuse doon. Kahit hindi ka pa dito sa Middle East, kasi kahit nandun ka pa sa Europe, kahit nandyan ka pa sa Pinas, kahit nandyan ka pa sa loob ng bahay mo, pag oras mo nang mamatay, mamatay ka, wala kang magagawa. Paminsan kasi ang kamatayan natin, hindi natin alam kung paanong paraan darating. Paminsan sa sakit, paminsan sa disgrasya, paminsan merong papatay sa'yo. Hindi natin alam kung sa paanong paraan darating yung kamatayan na ipagkaloob sa atin. Pero ang tanging magagawa natin is i-pray natin kay Allah na kumbaga bago man tayo mawala sa mundong ibabaw, makamit natin yung mga pangarap natin, hindi para sa sarili natin, kung hindi para sa pamilya, lalong-lalo na para sa mga anak. Ayan na guys, medyo mahaba na yung nasasabi ko, no. Ayan, papunta na, pauwi na kami niyan. Hindi lang kasi ako masyado makapagkwentuhan sa apo ng amo ko kasing sakit daw ng ngipin niya. Ayan, oh. Ayan, habang pauwi kami guys, no.
Tinatanong niya ako, sabi niya pa, babalik ka pa ba? Sabi ko, inshallah. Sabi ko, babalik ako. Oo, kung gusto niyo. Tapos sabi niya, hindi, babalik ka, sabi niya, kasi pag mag-asawa ko, ikaw yung kukunin kong taga, ako daw yung kukunin niyang kadama niya. Sabi ko, sa oras na yun baka matanda na ako. Sabi niya, hindi, okay lang yun kasi kaya mo pa naman at least. Sabi niya, gusto ko, sabi niya, mga Pinay daw sa bahay niya. O sabi ko, inshallah, sabi ko, oo. Kasi tinanong ko yung apo ng amo ko, bakit gusto mo ang mga Pinay? Sabi niya, kasi yung mga Pinay, sabi niya, ano daw, pala kaibigan. Tapos, parang ang dali lang daw kausapin. Oo. Tapos kaya daw nila makihalubilo, sabi ng alaga ko. Sabi ko naman, kasi kami mga Pinay, sabi ko, yan talaga yung culture namin bilang Pilipino, yung makipagkaibigan. Ayaw namin ng ano, ayaw namin ng kaaway. Gusto namin always masaya, sabi ko sa kanya. Kaya sabi ko, nakikita mo kami na pag nakikita mo kami doon, sabi ko, sa bahay ng lola mo, kasi nasa lola ako mga papadayan, sabi ko, masaya kami kasi yun yung gusto namin. Gusto namin masaya. Ayaw namin ng parating nag-aaway, sabi ko ganun. Wala naman, sabi kong perfect sa mundo, no? Pero kasi paminsan sa amin kasi, sabi ko, kailangan lang namin unawain yung bawat isa. Oo, at saka irespeto rin yung bawat isa sa amin. Kaya ganyan, sabi ko, paminsan, hindi, meron din darating, sabi ko, na hindi pagkakaunawaan. Pero basta may respeto at pakikisama, sabi ko, kaya namin unawain yung isa't isa. Walang gulo na mangyayari. Kaya alam mo, nakikipagkwentuhan ako. Gustong gusto ko siya. Sabi ko, yung apo ng amo ko. Kasi pag makipagkwentuhan ka sa kanya, sobrang daldal niya. Ang saya-saya niya na makipag-share ng ano yung dreams niya. Oo. Alam mo yung bata, kasi kaedad siya ng anak ko. O, yung anak ko, nag-16 siya, mag-16 din siya ngayon. O, grade 11 sila pareho. Kaya parang napi-feel ko yung edad ng anak ko sa kanya ba. Kaya paminsan habang nandyan kami sa loob ng sasakyan, nag-uusap kami, pinapayuhan ko siya na sabi ko, mag-aral ka ng mabuti para yung mga magulang mo maging proud sa'yo, sabi ko sa kanya. Hindi habang buhay, nasa tabi mo yung mama at papa mo na kahit anong gusto mo pwede. Hindi, sabi ko, sa lahat ng bagay, meron kayong katulong, mayaya ka, sabi ko, na nandyan dyan sa tabi mo. Paminsan sabi ko, kailangan mo ring matuto sa buhay, tumayo sa sarili mong paa, hindi para sa ibang tao, hindi para sa sarili mo, sabi ko sa kanya. Alam niyo, eh, nakikinig kaya siya, oo.
Kaso lang paminsan nasasabi niya kasi paano yan, nasanay kasi ako. Sabi ko paminsan, itry mo, sabi ko. Halimbawa, may gusto kang gawin, itry mong lutuin, sabi ko. Wala namang masama kung masunog. Try mo lang. At least sabi ko na, sabi mo sa sarili mo na kaya mo. <clears throat> Ayan na guys, oh. Malapit na kami makarating sa bahay, oh. Alam nyo, natawa pa ako dyan kasi yung bit-bit ko na Coke na galing sa McDonald, nabuhusan pa yung uniform ko. Oh, nabuhusan. Okay, kasi yung, ayan oh, ayan oh, tingnan nyo yung Coke, nabuhos tuloy. Sabi ko sa taga-maniho namin, dahan-dahan naman, sabi ko, kaya pagdating nito, sabi ko sa bahay, hindi naman nila mainom kasi naubos na, sabi ko, nabuhos dito sa sasakyan. Tumatawa kaya siya. Alam nyo guys, ganito kami, oh. Yung ibang mga Pinay, kumbaga. Alhamdulillah, nakarating na kami guys. Ayan. Ayan na guys, dumating na. Natapos na ako dun sa clinic. Hinatid ko na dito yung apo ng amo ko. Ngayon, aalis na naman kami. Pupunta siya sa kaibigan niya guys. Ayan. Hinihintay ko siya dito sa sasakyan. Busy ang lola niyo ngayon araw, ngayong gabi. O, ayan. Hinihintay ko lang siya kaya aalis na naman kami. Yeah. Kawawa ang aming taga-maneho. Gutom na siya. Busy ang karir namin ngayon. Ayan, nandito ako sa sasakyan. Hinihintay namin yung apo ng amo ko. Oo. Nandun pa sa taas ng bahay. Nandiyan ang bahay nila guys. Dito kami sa sasakyan. Paano guys, ganun na lang ha. Kasi malapit na rin siguro bababa yun. Ganun na lang. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan nyo po, paki-like, paki-share, comment below. Maraming maraming salamat po.